Um, sa tingin po ba ninyo itong mga Discaya ngayon na nagiging uh, resource persons nga sa mga investigasyon uh, tungkol dito sa mga maanomalyang flood control projects ay dapat isailalim sa state uh, witness dahil yan po yung isyong pinagdedebatihan dyan po sa Senado?
<laughs> Walang mangyayari yan, kagaya kay Napoles. Magagawa ba ni Napoles to na walang blessing sa taas? Ngayon, siya pa nakakulong. Yung mga nakinabang, nakawala. Ganon din ang mangyayari sa mga Discaya. Sila bibintangan lahat. Sila, sino nagbigay sa inyo? Sabihin niyo kung sino nagbigay sa inyo, kaninong project yung mga yan. Kung hindi, kayo rin ang pagbibintangan. Sila rin ang bibintangan. Parang scapegoat ang gagawin sa kanila. Nagamit lang sila.
Itong uh, korupsyon sa ating bansa, um, mas lumala po ba uh, sa ngayon kumpara sa mga nagdaang mga dekada po?
In every administration, may issue about graft and corruption. Pero ito na ang pinakamalaki sa lahat. At uh, hindi dapat natin palampasin ito, kundi wala nang kinabukasan ng mga kabataan. Ang pinaglalaban natin ang mga kinabukasan ng mga kabataan. Hindi po kami, hindi po tayo, dap- dapat protektahan natin ang mga kabataan dahil yun ang kinabukasan nila. The future of our children's children. Ngayon, no, ang liwanag, ilang dekada na silang presidente. Si, yung uh, unang pa, pres, pre, President Senior Marcos, katakot-takot na na issue. Ma- huwag tayo makalimot, nakakalimot na kayo. Kaya nung sinamahan ko si Bongbong Junior Marcos, akala ko lilinisin na ang pangalan nila. Dahil nung nawala ng tatay nila, tumakbong senator, ganoon din, may issue rin sa kanya. So, ayaw ko sanang samahan. Ito, ang liwanag yung nakalagay dito. Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam in Napoles. Plunder rap filed versus Bongbong Marcos over two hundred fifty uh, million pork barrel scam. Now, galing sa G M A News to, ito sa Inquirer, hindi gawa-gawa, naka-record lahat to. Yung, ngayon, ayaw nilang, tat, para maintindihan natin po, ang budget, ihanda Malacanang, ire-review ni Presidente, pirma niya, lilinisin. Ibigay sa Senate and Congress. Kung hindi niya alam na binago nila, dalawang bagay lang. Tinolerate niya o wala siyang alam. Anong presidente ang hindi niya alam? Nag-umpisa pa lang, nung first year na, second year, third year, puro flood control na ang kalokohan. Sila Discaya lang nakakuha ng thirty-one billion sa isang kontrata lang. Paano nakakuha ang isang kontratista na thirty-one billion? Kami po, ang tagal na namin sa construction, hindi kami nakakuha ng mga two billion, billion, billion. Wala po, uh, ganon. Eh, bakit? Ito ang question ko. Sa lahat ng flood control, totoo, siya nagsabi, pero kako may Alzheimer, nakalimutan niya, nadamay siya. Pangatlo siya, ang pinakamalaki sa Ilocos Norte, sa flood control. Huwag na tayo lumayo, kako, Ilocos Norte lang. Bakit, yun, bakit di nila ginagalaw Ilocos Norte? Eh, pangatlo yun. Halos pareho ng Bulacan. Bulacan binubugbog nila. Occidental Mindoro, mabuti, umangal si uh, Governor uh, Ed Gadiano, Gadiano. So, yun, pinakamalaki. Pero siya nga umaangal. Nandun ang Ghost Project, walang pumunta ron. Sa Ilocos Norte, bakit silent sila? Bakit nakakuha si Discaya ng maraming project ng flood control? Bakit paborito ang mga Marcoses si Discaya? Meron siyang project doon sa Ilocos Norte. Uh, two point seven ang Discaya project, ang, ng, na, ang pinakamaraming project sa Ilocos Norte, I think eight thirty-eight o eighty-three projects ang, ang uh, Discaya. Dalawa lang po ang kontratista nila ron na paborito. Yung mayor ngayon ng Ilocos Norte, tinanggal nila si Mayor uh, Kion, Michael Kion, dahil di na raw sila <laughs> maturuan. So, linagay nila yung konsehal na nag, may-ari ng construction company na Megapolitan Builders. Pag-aari ng konsehal, ginawa nilang mayor, kontratista, kontratista nila nung araw pa, eh six billion nakuha kagad. Bawal nga yung mayor na magkontrata. Bakit, bakit dito? Bakit walang, bakit silent sila rito? Eto mga illegal na nagagawa doon. Nandun lahat ng mga kalukuhan. Dapat kako, hindi sila, para ang, ang, ang mga leaders, uh, transparency, accountability, honesty, ipakita niya sa bayan niya na walang kalokohan bago mag-imbestiga sa iba. Bakit hindi ginagalaw? Yun lang question ko. Ang buwelta niya, ako na masama. <laughs> Yung bagong uh, attack dog nila, si uh, Claire Castro. Uh, ako na binububog para may divert. Yun, uh, diversion, yung binabanatan ng iba para hindi na ma-question yung kanila.
Eh may record na mga Marcoses, twenty-one martial law years sila na presidente. Nag-senador si Bongbong, may plunder case. Oh. Tapos ngayon, <laughs> wag po tayo makalimot. Maubos po tayo kung di tayo magbago. Kaya suggestion ko, yung mga ibang countries, pag may mga anomalya, nagre-resign ang mga presidente, mga prime minister. Yung iba nga nagpapakamatay eh. Eh dito pakapalan ng mukha. So dapat maawa na si President Marcos uh, mag-resign. And uh, the military, gusto ko lang sa ikot, the military sa in Section three, Article two, which provide, thus civilian authority is at all times supreme over the military. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Wala nakalagay dito na protektahan nyo ang uh, presidente po, ang mga military. Baka akala ng mga iba, nasa konstitusyon natin, protektahan ang, ang presidente. Hindi po. Tao ang protektahan nyo. Ngayon, ang daming uh, pagnanakaw na ginagawa. Bakit tayo papayag na hinto? Hindi dapat tayo papayag.